Gaano kadalas ang minsan mo akong hagkan, singdalas na rin ng dami ng bituin, waring walang hanggan. Dahil sa labi ko'y laging nararamdaman, kahit sandali halik mo'y dumampi minsan. Gaano kadalas ang makapiling kang minsan, sa kising dalas ng walang wakas, haglit mang magpisan. Dahil sa ganung paraan lang mag-iisa, kung magsasanib ang dalawang dibdib, di ba? Ngunit kung pag-ibig ay hindi rin lang wagas, mabuti pa, mabuti nga, mabuti ang hanggang maagay magwakas. Pagkukunwari itago man ay lalabas, at minsan kang matuklasan, at di walang kasing dalas. Gaano kadalas ang minsan mo akong saktan, kahit minsan lang sa akin para bang walang katapusan. Gaano kadalas ba ang puso'y namamatay? Gaano kadalas, gaano kadalas ang minsan? Dahil ang pag-ibig kong hindi rin lang wagas, mabuti pa, mabuti nga, mabuti ang hanggang maagay magwakas. Pagkukunwari itago man ay lalabas, at minsan kang matuklasan, hapdi walang kasing dalas. Gaano kadalas ang minsan mo akong saktan, kahit minsan lang sa akin para bang walang katapusan. Gaano kadalas ba ang puso'y namamatay? Gaano kadalas, gaano kadalas ang minsan? Gaano kadalas, gaano kadalas ang minsan?
Maraming maraming salamat po sa lahat ng pumalakpak. Uh, back to you, Tol D J. Uh.